Once upon a time, there's a bakasyonista nga niuli nga way kwarta. Nya pagbalik napunog <laughs> utang. As I mentioned sa previous video na ho, nga akong i-upload ang kaning sunod ani ug unsay akong mga gama didto diri sa Cebu sa akong mga laag. So karon guys is natay from Surigao City to Cebu is natay 1 hour nga flight. So mao ni siya makita nimo diri sa Cebu while naa ka diri sa taas naglupad-lupad. Aw. Before ko ning kuan lupad guys, <laughs> before ang eroplano lupad, nang nag-chat na ko sa akong mga iyaan og mga kaanti-antihan dito sa Cebu kung unsay address nila or mo bisita ko sa ila. Nag-chat na ko daan kay parang ma-sendan ko nila sa ilang address. So di ana ta diri sa Cebu, nakatugpan na ta. Hello, Cebu City. Here I am. Ang pag-abot na ko gikan sa Singapore is nag-Cebu pud ko, pero wala ko dako dako ko og oras nga tambay pod, pero wala ko ning laag na kay gabii na pud ko kaayo ni abot sa Cebu. Nya kadlaw ng akong flight na pud pabalik pa dito sa Surigao. So wala ko'y chance nga makikita nila. So karon kay buntag man jud ko ning gikan og napakadako-dako jud og oras nga tambay. So mangita kog chance nga makig-meet up nila kay dugay-dugay sa taon nga wala ko nagkuan. Last na akong kita sa mga auntie. Yes, unsa nang pila na ka years. Here I am, Cebu. Hello. Tara, let's
For passengers with onward connect
Og naabot na gyud mi. So, let's go.
Palms rise to the universe as we
Og syempre guys, gitabo mi sa shuttle bus. After na na-receive ang address nga gihatag sa akong auntie, so nagdali-dali dayon kog sakay og taxi guys. Nya pag-abot nako sa balay, diretso dayon sa Mila. Swerte kaayo ang akong pag-abot diri sa Cebu guys kay naa pod sila Kuya Bimboy gikan sa laing planeta. So, mao to naka-decide si kuya na tagaan daw ko niya pang content. Ilaag daw ko niya diri sa Nemo, Finding Nia. Finding Nemo. <laughs> Oh, no. It's Nemo gajud niya nga. Nemo Restaurant, Nemo or whatever unsay nga ani nga kuan, Nemo. And tuod ay guys, I want you to meet my gwapo na mga cousins, Kuya Bimboy and Jiboy. Nagtalikod na sila ambot, di na sila ganahan mo atubang. Hadlok sila mahalin ang ilang mga gwapo nga mga hitsura. And gi-welcome dayon mi ni Dugi. Hello, Dugi. And sa kuan, sa natuko na siya. Ay, cute niya mo na siya og duwa ano. Mura siya plastic.
Kaon gani mo maak. Muli ka itong mag ano, mag
Si Chloe na lang.
Maak ng bitin.
Wala na po, Python.
Maunuko lang.
Dili ko.
Asa? Ay, kahadlok ana oy.
So gipaari ko ni kuya diri ah, guys, aning kalasangan kay para daw tagaan ko niya pang content. Ipakaon daw ko niya sa sawa or ang sawa bahong kanon, magpili lang daw ko. So mao ni siya, makita nimo diri sa ilang shop, daghang kapilian, kapalitan og kwarta lang jud kulang. So mao ni nga challenge amo yang gikuan sa aho nga pahikapon ko niya aning bitin. Ay, Ginoo ko.
Usog ko na kay ma'am.
Sugi na, ma'am. Pagka laga. Duha ka po, duha sa adlaw.
Ni Ginoo ko mudagan gin.
Ano mo?
Eh, ikaw, Jay.
Di ko eh.
Ay, ikaw ba?
What those of day?
Ito yung parte mo sige. Sige diri ba?
Ikaw mo sige diri, iro ra di mo ikaw.
Meron ra. Sige na kuya.
Sige, ikaw ya, hikap ya.
Layo ba yatong giari?
Ay, Ginoo ko mulop.
Ato lang tingali.
So kay dili man ko hikap sa bitin, so ning ari na lang jud ko diri asa nay tuko. Ang kari na lang siya akong hikapon kay murag okay-okay ra kaysa jud aning bitin. Ay, Ginoo ko.
Mura rag plastic.
Sure. Nadi ko.
Di ano?
Nango anong balhiboy. Dai Ginoo ko ang oo. Ang oo nakatubang no ko.
Sila. Latte. Si latte.
Kape din na. <laughs> Kape din na.
Apa ya sir? Ora ya pon.
1 year old na daw si Latte. Ito ko sa Bearded Dragon. Ay, hindi. Tapos na.
Kakuyaw ana ay. Sige na. Ay, ko nang limbaot akong bal.
Pepper.
Si Pepper.
Si Latte.
Yan ang hikap, ma'am.
Mga po di si Pepper.
Buta na siya.
Ha?
Okay, go. Eh, yung kanon, kanara mga oat.
Pwede po dito.
Pero di siya makaw nilaga.
Kalabasa.
Pepper.
Pepper! Ah, si Pepper ang iro. Si
Dinhi sa lamang tama ng home video, guys, kay murag taas-taas na kaayo. So let's see how sa next video kung unsaon newspaper. O ba ni siyang kanon or ihawon. <laughs>